Gandang umaga. August twenty-five, Sunday. Mag-aalas onse o alas diyes ng umaga kayo kami. Kaya kasama namin dito si Nunoy. Ah, ito si Brad Delmar, nagtatanim. Okay, tama naman, no? Ayan. Good. So pare, ayan, ito si Nunoy. Nagdidilig ng baboy. Ayan, ha? Sige. Tayo. Ito si Sweng, yung ating, ah, itong sitwasyon ng ating mga baboy sa ngayon, ha? Ayan, oh. Tanya naman, nakahiga pa. Malalaki na to. Awa ng Diyos. Ah, yung perang dalawang libo, hindi ko pa nabibili ng hollow block kasi mahirap pa mag-akyat ng hollow block. Maulan, gaya niya, no? Basang-basa ngayon yung lupa. Umulan, eh. Ito yung ating mga baboy ngayon sa ngayon. Awa ng Diyos, magaganda naman, ang sukat. Salamat sa Diyos. Ito sila. Ayan.